Kasi parating buzzword yun ay utang ng Pilipinas lumalaki na naman. Yun ang totoong implication niya.
Oo, kasi laging ano, sinasabi, "Eh, baon na sa utang."
Ang iniisip kasi nila may darating dito <laughs> sisingilin tayo lahat, upakan tayo eh.
<laughs> Oo, hindi.
Parang ganun eh.
Ang ano kasi niyan is, paano mo, kasi to begin with, marami nagsasabi na baon na tayo sa utang.
<chuckles> Oo.
Hindi naman tayo baon sa utang.
Ah, okay.
So, <laughs> sinasabi na, ay, 16 trillion na yung utang natin, et cetera, et cetera.
Yeah. Oo, nadagdagan ng ganitong million ng per ano.
Ganyan, ganyan. Ang tatanong ko sa'yo, paano mo ba malalaman kung baon ka na sa utang? So, malalaman kung baon sa utang sa dalawang bagay.
Okay.
Una, as a percentage of your income. Kung meron kang 10 million, so kung meron kang 10 million na tao na nakita or sweldo, tapos meron kang 1 million na utang, baon ka ba sa utang? Hindi.
Ah, okay.
Hindi.
Hindi.
Diba? So, pero kung 1 million yung utang mo at 1 million ang sweldo mo sa isang taon, baon ka sa utang.
Baon sa tama.
Pero sa second factor, baon ka ba talaga?
Oo.
It depends. Eh, paano kung 100 years to pay yung 1 million?
Eh.
Ah, hindi ka pa rin baon.
Ah, so, oo nga naman, tama.
Di ba?
Kasi technically, ilan lang yun per year, di ba? Parang ganun.
No, ngayon, i-divide mo yung 16 trillion sa 26 trillion or hanggang 30 trillion na national income natin taon-taon.
Oo. Yeah. Okay.
So, that's less than, so less than 60%.
So technically, kung wala tayong gagastusin sa bansa, <laughs> Yes, oo, hindi naman kailangan.
Mababayaran natin. Pero, yun ay kung payable siya this year. Hindi naman siya payable siya between 12 to 15 years.
Oo.
So in short, malayo pa tayo doon sa crisis na sinasabi na, baon na tayo sa utang. Hindi tayo baon sa utang.
Oo.
Alarming, ano lang, worrisome lang.
Oo.
Kasi dati, bago nag-pandemic, less than 40% of our income na yung ano natin.
Sa mga
Pero ngayon, nag-60% kasi kaya nakakatakot.
Okay.
Nung nag-declare si GMA, President GMA na fiscal crisis, nasa mahigit 77% of income yon.
Ang tagal na nun though. Wow!
Tayo 60 lang ngayon.
Ah, okay.
So kaya medyo manageable, very manageable. Hindi yung ano, mga alarmist na sinasabi baon na sa utang, yung bawat sanggol na ipapanganak ay kakapanganak pa lang ay may utang na 56,000, mga ganun, et cetera.
<laughs> May utang na sa oo, ganun nila pine-phrase yun eh. Oo.
Oh, well, hindi ko sinasabing wala tayong utang, pero laging tatanungin natin bilang matalinong mananaliksik, no?
Ipapanganak ang anak niyong may utang, parang ganun. Oo. Oo.
Eh, in relation to what?
Yes. Tama.
Yung utang na yon in relation to what?
Ano yung sitwasyon? Oo.
Oo, so, <laughs> in konteksto, ano, magkano income, kailan ba babayaran, di ba, et cetera.
Pati yung konteksto, ano yung sitwasyon? Tama. Tama.
No? So, yun yung sinasabi natin.